Magandang tanghali, kabayan. Papasukin natin yung ating garden. Kasi yung ating mga saluyot ay malaki na. Pwede nang gulayin. Yung ating saluyot ay malalaki na. Dito na tayo sa loob ng ating garden. Ayan o, kita mo yung ating saluyot. Oh, ayan, mga saluyot yan, oh, lalaki na. Ayun oh. Ayan, marami na magugulay dito. Puro saluyot na yan, ayan oh. Yan. Malalaki na. Ngayon papakita ko sa inyo kung sariwa-sariwa ang ating saluyot, mga kabayan. Ating mga saluyot, mga kabayan. Ayun oh. Oh. Marami ating saluyot dito, mga kabayan. Lumaki na siya ang ating saluyot. Ayun, ang dami. Ayan. Ating saluyot ay marami na. Ayun oh. Oh. Ayan oh, puro saluyot oh. Oh. Kukuha na tayo ngayon kasi gugulay ako mamaya. Ayan oh, ang dami saluyot. Ayan oh, nagkabubutas-butas na oh. Ayan oh, dumadami na yung butas, daming ano, dami ng insekto na nabubutas na. Kailangan makuha ko na yung mga saluyot oh. Marami yan oh. Oh. Marami ang ating saluyot, mga kabayan. Kukuha na tayo mamaya. Ayan oh. Para mapaggulay naman tayo. Ayan ha, kung sino may gustong kumuha dito, kuha lang kayo. Ayan. Pero ako ngayon, kukuha na ako. Baka maunahan pa ako eh. <laughs> Ayan. Kuha na lang kayo dito sa aking garden. Ayan, mga tumubo lang itong saluyot ko. Saka yung itik ko, malaki na oh. Malaki na yung itik ko. Ayan. Gutom na gutom na naman yung itik ko. Kailangan na natin pakainin. Ayan yung pagkain ko nandito sa loob ng lata. Kasi para anuhin, hindi anuhin ang daga. So, ito na naman itong aking itik. Itik. Oh. Ayun. Gutom na gutom. Gutom na gutom naman yung itik ko. Hindi pa nangingitlog, ang lalaki na. Pasaway. Tagal-tagal na, hindi pa nangingitlog. Kailan ba kayo mangingitlog? Gutom na gutom ang aking itik. Dapat to nangingitlog na. Tagal-tagal niya na.
Dapat mangitlog na kayo. Oh. Yan. Ito yung aking ano. Yan, dito ko na nilalagay yung ating patuka ng ano, itik. Nandito yung ano nila dito, paliguan, oh. Wala nang tubig. Kaya na malagyan natin ng tubig. Marami tayong tubig dito, yan, oh. Ito, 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 ito. Ayun. Malagyan natin ng tubig. Kasi dito sila nag-ano, nagtatalinsaw. Naliligo. Ayan. Para may paliguan sila. Ayan. Dito sila nag-ano, nagdi-stay. Nagpapahinga. Ayan. Okay na. Kuhanan ko na kayo. Ayan, ang ating saluyot at ating malunggay. Ating malunggay ay wala pang bunga. Malalaki ng ating malunggay, oh. Ang dami ating saluyot dito. Kuha na lang kayo dito. At ako'y kukuha na mamaya. Baka tayo maunahan pa. Kuha muna tayo, hindi ko naman kaya ubusin yan. Marami to. Kukuha lang ako mamaya. Kuha na lang kayo dito pag gusto nyo. Masarap ihalo sa ano to, kahit ano. Kahit anong gulay, kalabasa, haluan nyo to. Masarap sa gata yan. May kasamang puso ng saging, ginagataan, sarap niyan. Saka yung ano, laswa. Laswa, mga kabayan, masarap yan, laswa. Ayan, mga Pangasinan. Ayan, laswa, masarap yan. Okay, mga kabayan. Bye-bye muna, bye-bye. At tayo, ano, maglilinis pa. Hindi pa tayo tapos maglinis. Ayan si ano, si Kambal. Bagong dating. Wow. <laughs> Ang flying kiss pa. Malupit talaga to si ano eh. Okay, bye-bye muna, mga kabayan. Bye-bye, bye-bye.